Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan aking mga minamahal kababayan? Welcome uli kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, sa aking mga minamahal, minamahal kababayan ay meron man tayong bagong pag-uusapan dito sa uh, uh, sagutan itong dalawa, itong si uh, uh, Congressman uh, uh, Paolo Marcoleta, anak ni dating uh, Congressman Marcoleta na ngayon ay Senator Marcoleta, at itong uh, bagong sekretary ng uh, P C O na si uh, uh, Dave Gomez. Okay? Nagkasagutan sila patungkol dito sa uh, issue ng mga troll-troll na to. Okay? Dito sa ang uh, sabi ni Dave Gomez ay mga original daw to yung mga uh, mga nagko-comment, nag-heart-heart sa mga uh, video o interview patungkol sa government. At uh, sabi naman itong si uh, Paolo Marcoleta ay mga troll yan ayon sa kanya na pag-alaman o kanyang intel. Pero bago natin ituloy itong pag-uusap dito ay uh, sesegue muna tayo dito sa mainit na balita patungkol dito sa uh, pagsipa o pag pag uh, <laughs> pag-terminate kay uh, uh, Chief P N P uh, Torre. Pero bago natin ito pag-usapan, aking mga minamahal kababayan, ay kung bago man kayo sa aking channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakita ang notification bell para maging update kayo sa mga video ang aking i-upload. Okay, so ngayon ay sisimulan natin pag-uusapan to, itong mga mainit init pa, init, init pa na balita. Nabubulol tuloy ako. Itong si ano, kung maalala ito si uh, Chief P N P uh, Torre, ito ay uh, pinuri pa ng ating presidente na si B B M during sa kanyang SONA. Pero ngayon mukhang naiba. Naiba ang hangin ngayon. Alam nyo kasi, simula nung nireshuffle ni ano, nireshuffle ni uh, Chief P N P Torre, itong kanyang uh, kanyang deputy o yung ang kanyang second in command na si Nartatez, ito ay ano niya, ito ay inireshuffle niya at uh, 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 dinala niya sa ano, inassign niya sa uh, Mindanao kung saan ay uh, hindi siya nag-coordinate siguro sa uh, kanyang uh, uh, sa kanyang uh, mas mataas o kung saan ay ang D I L G o ang sekretary ng D I L G na si uh, Jonvic Remulla. Siguro meron silang alitan itong dalawa. Kasi alam niyo mga minamahal kong kapatid, itong si Nartatez ay ito yung kanyang uh, silbing uh, second in command o deputy. So, anong nangyari ngayon ay Sinipa o inifire siya ng, uh, ng palasyo si ano si Chief P N P. Tinanggal siya right away. Hindi natin alam kung anong ginawa ni, ni General Torre dito. Bakit ganito na lang ang ginawa sa kanya ng kanyang boss na nasa palasyo? Na dating pinuri, na ngayon ay sinipa siya. Siguro may mali. Ikaw naman kasi, uh, General Torre, ano, kung ano kasi, kung ano kasi pinagsasabi mo, eh, bakit mo sinabi na uh, madaling malaman ang mga adik dahil sila ay uh, mga pangit. <laughs> Kung di mo sana sinabi yon, eh merong tinamaan eh. Tinamaan siguro na sa palasyo eh, na dating maganda, dating mga pogi, pero nung sila ay naging adik, ay naging pangit na. Hmm, di mo kasi dinahandahan yung bibig mo eh. May tinamaan yung, tinamaan yung boss mo eh. Kaya anong nangyari? Right away, sinipa ka. At ang ipinalit ngayon ay ang dati mong deputy o ang yung uh, second in command na si na Nartatez. So, babay ka ngayon. Medyo kasi, medyo ang taas kasi ng ano eh, ang taas ng lipad mo, General Torre. Makikita naman sa mga sa, sa social media yung mga video mo na wari mo para kang presidente eh. Hindi ko lang na-save dito, hindi ko maipakita sa mga ating mga viewers yung video na yun. Pero siguro, dahil naman sa lahat naman tayo ng mga Pilipino ay nasa social media tayo, siguro dumaan naman sa kanilang ang mga wall yung uh, para kang uh, para kang executive, ano? Nauna yung police car, tapos yung iba, mga ibang police car pa, tapos bumaba ka na meron pang nagba-blink-blink. Di ba bawal yun? Kasi ang dapat lang na inallowed na magbe-blink-blink eh yung presidente, vice president, speaker of the house, uh, senate president, uh, ano pa? Ano pa ba ang ano, ang pwedeng mag-blink-blink? Basta yun ang pagkakaalam ko. Pero ikaw, nag-blink-blink ka. Which is hindi ka allowed na ganun. Oh, di ba? So, first time in the history yan na ano, General Torre, na uh, panandalian lang ang, ang pagiging oras mo sa pagiging chief P N P. First time in the history. Oo. Na dapat ay two years ka pa dyan sa pagiging chief P N P mo. Pero kasi nagkamali ka eh. Kasi yung deputy mo na si Nartatez na second in command mo na dapat yun ang, yun sana ang dapat na magiging uh, uh, ano, dapat na maging uh, chief P N P. Pero siguro baka pinagbigyan ka ng boss mo dahil ika sabi ni Secretary Jonvic ng D I L G ay hmm, talagang para kang bulldog.
Kung saan ang utos ng boss mo, doon ka kumakagat. Ah, tingnan mo yung ginawa mo sa K O J C, di ba? O, tingnan mo yung ginawa mo kay uh, F P R D, di ba? Yung pambabalahura mo kay P R D na dating uh, presidente, na isang magiting na presidente. Pero ganun ang ginawa mo sa kanya, di ba? So siguro nakarma ka dahil dyan sa ginawa mo na yan. At yung uh, puot ng mga tao sa'yo dahil sa ginawa mo sa dating presidente na, na kanilang uh, pinagkakatiwalaan. Na yung dating presidente na bumaba na sa kanyang pwesto ay mataas pa rin ang kanyang trust rating. Oh, siguro kinarma ka eh. Tsaka mataas na rin ang lipad mo eh. Oh, di ba? So first time in the history, isa kang nanalo sa boxing na walang kalaban. Oh, di ba? Oh, naging P N P chief na sa madaling sa sandaling panahon, di ba? Ilan ba? eighty-nine days ba o hindi umabot ng one hundred days? Napalitan ka kagad? Kasi lum- masyadong lumataas yung lipad mo eh. Di ba? Kumbaga, sabi ni uh, Senator Panfilo Lacson ay nakagawa ka ng ano, ng labas sa iyong uh, uh, kapangyarihan, which is uh, uh, ang tawag dyan, uh, ni ano mo, ang tawag dyan, uh, nirelieve mo yung ano, yung second in command mo na si General Nartatez, nilagay mo sa Mindanao. Ang masakit ngayon, yung nirelieve mo, nilagay mo sa Mindanao, siya ngayon ang pumalit sa'yo bilang P N P chief, di ba? Yun ang masakit. Oh. So ngayon mga aking mga minamahal kapatid, ito pang si ano, ating presidente na si Bongbong Marcos, ano. Very good talaga to eh, kasi ang sabi niya is ano, ah, uh, uh, lahat daw ng uh, mga government official ay pinag-utos niya na dapat ay uh, masu- masuri ang kanilang mga S A L o ang kanilang mga pag-aari. Kumbaga, ito ay ma-audit. Very good yan, very good. Very good. Kaya palakpakan natin yan kung totoo yan. Lahat. No? Lahat. Congressman, kailangan ano, uh, kailangan ma- makita at um, dadaan sa ano, sa C O A yung kanilang mga kayamanan o mga pag-aari, kung paano nila kinita yung sahod nila kada buwan, magkano sa isang taon lahat, di ba? Dapat yan uh, uh, ano yan, uh, mangyayari yan sa lahat ng government official. Kaya palakpak natin itong ating uh, magandang initiative ng ating uh, presidente. Alam nyo kasi mga kapatid, pag itong ating presidente maganda lang kanyang gagawin, walang sablay, yung dire-diretso lang siya, walang problema dyan eh. Hindi natin ano yan eh, hindi natin na uh, pupunahin. Katulad nito. So palakpakan natin yan. So dapat Dapat ano yan, dapat matuluyan. Eh sayang kasi, Mister President, eh, tinanggal mo yung ano eh, P A C C, yung Presidential Anti, eh, ano, Anti-Corruption, di ba? Sayang eh, yung pina, it, yung itinayo ng dating presidente natin na si P R D, na yun sana yung magsisilbing watchdog ng mga magnanakaw sa ating gobyerno. Pero ang problema kasi, nung agad-agad na pag-upo mo niya sa palasyo, eh, yun, yun ang pinakaunang tinanggal mo eh. Ano, bakit kaya? Ma-, parang ano, yung laking questionable yun, di ba? Yung unang pagkaupo mo pa lang, hindi mo pa nga uminit yung upuan mo, tinanggal mo na yung P A C C, parang questionable, di ba? Tinanggal mo yung tagabantay ng mga magnanakaw, di ba? So which is, which is, meron kang ano, meron kang ini, <laughs> iniingatan na hindi mabunyag. Kasi dapat yung watchdog na yung mga tagabantay sa magnanakaw, tinanggal mo eh, di ba? Questionable. So ngayon mga kapatid, ngayon ay panunurin natin tong sagutan ng dalawa. Itong si Congressman Paulo, uh, ano, Pau-, Paulo Mo, uh, Marcoleta, anak ni dating, uh, uh, Congressman Marcoleta ngayon na senator, at itong si Dave Gomez ng, uh, sekretary ng, uh, bagong sekretary ng, ng, uh, P C O. Okay? Kasi dito nagkasagutan sila patungkol diyan sa mga troll-troll na yan. At ayon, ayon dito kay Paulo, ano, Paulo Marcoleta, ay meron daw siyang ano, ayon sa kanyang intel, ay meron siyang napag-alaman na may mga troll na binabayaran na seven thousand na hinire ng gobyerno para mag, ang, ang ginagawa lang noon ay, uh, mag-like, mag-heart, di ba? Doon sa mga government, uh, uh, pages, di ba? So ito yung pag-uusapan nila dito kung paano mag, kung paano depensahan itong, uh, bagong sekretary ng, uh, P C O, itong, uh, itong nag-, itong nagngangalang Dave Gomez, at ito ay panunurin natin mga aking mga, uh, minamahal na kapa-, kapatid.
P C O.
P C O. Meron daw kayong minimaintain na two hundred uh, reactors
<clears throat> two hundred reactor pala.
and uh, seventy-six or so vloggers.
Uh, to, to, to that point, to that point, Your Honor, we, we don't we don't maintain uh, reactors and bloggers. Uh, we have organic supporters of the president.
Siguro itong si Dave Gomez hindi siya na-inform ano, sa kung anong mga sinabi ni eh, Bongbong Marcos nung, uh, during ano, campaign period, ano. Pero dito malalaman natin kung paano i-rebuttal ng kanyang boss ngayon itong sina-, pinagsasabi niya, di ba? Tingnan natin. Kasi sabi ni Dave Gomez, mga ano daw, mga totoong tao daw yung mga nagko-comment-comment dyan na nag-heart, nagla-like, di ba?
Uh, who comments on our posts, but we don't we don't retain uh, any of those bloggers or or uh, reactors, as you may put it. Uh, those are organic, real people.
Okay, so itong sinasabi ni Dave Gomez dito, na sinasabi niya mga mga totoong mga tao, oh, hindi mga troll, which is wala silang ginagawang binabayaran na ganon, ay dito ay patutunayan ng kanyang boss ngayon na nasa palasyo kung sa kung paano ipinakilala ni eh, Bongbong Marcos itong tatlong ang kanyang uh, tatlong leader ng kanyang mga troll na may merong mga forces na mga troll. Oh, ito, papanoorin natin kung paano niya pinakilala itong sila, ano. Uh, dito babanggitin ng uh, babanggitin ni Bongbong Marcos. Si Emerald ba ang una diyan? Si Francis at saka sino yung isa? Mapakinggan natin.
Ipapakilala ko sa inyo ang ating troll army.
Ah, tingnan mo. Oh, Dave Gomez. Oh. Ah, mismo yung boss mo, eh, ipapakilala doon niya yung ah, <laughs> pinuno ng kanyang mga troll. Yung tatlo. Pakinggan natin. Pakinggan natin.
Can you please show yourself, Emerald,
Mhm, Emerald. Una. Una.
Franz, Gerald, tatlo
Oh. Franz. At si Gerald. <laughs> Oh. Oh, Dave Gomez, ano ka ngayon, di ba? Oh. So, totoo talaga itong sinasabi ni uh, Congressman Paolo uh, Marcoleta na ayon sa kanyang intel, ay meron talaga kayo mga troll. Kasi una pa, ay, bin, ito, pinakilala na nga ng yung, yung boss sa palasyo eh. Yung tatlong pinuno ng mga troll eh. Eh lahat sila, lahat sila may mga forces yan eh. May mga tao yun sila eh. O, di ba? Meron silang inutusan yan na magko-comment, mag-like, uh, mag, uh, mag-share. O, mga troll na yan. O, pinakilala mismo ng yung boss na nasa palasyo. Si Emerald, si Francis, o. Si Castro ba? Oh. So, ano ka ngayon, Deb? Hmm. Depensahan mo pa ba? Di mismong boss mo ngayon, nirebottal ka.
yung troll army natin, tatlo.
Oh, troll army. Sila yung mga general ng troll army. <laughs> Sila yung general ng troll army. Oh. Pinakilala na yan, tatlo na yan, Deb. So, ano masasabi mo dyan? Di ba?
Commenting on our posts, commending the, the activities, the programs of the president, uh, and they are by no means uh, employed by us.
Oh. Di ba? O ngayon, uh, Dave Gomez, ito na. Ito yung patunay talaga. Kanina, pinakilala ni Bongbong Marcos yung, yung tatlong general ng kanyang mga troll army. At yung tatlong troll army na yan, ay meron niyang mga sa ibaba, mga forces. Ginagawa niyan mag-comment, mag-like, mag-heart, mag-share. Yan. Yan ang, yan ang trabaho ng mga forces nila. Tatlo yung general dyan, eh, nabanggit ni Bongbong Marcos. At dito talaga, inamin talaga ni uh, Bongbong Marcos na meron talagang mga troll na kanyang hinire para uh, tutulong sa kanya. Ito, mapanood natin, mapakinggan natin itong mga minamahal kong kababayan.
Kaya nag-hire ako
Mhm, nag-hire siya, Dave Gomez. Nag-hire. Siya mismo nagsabi niyan. Walang iba, walang labis, walang kulang. <laughs> Ah. <laughs> Mm, patuloy natin, patuloy. Tuloy.
ng libo-libo na troll army.
Oh, libo-libo na troll army, Dave Gomez. Paano yan? <laughs> Libo-libo. Hindi lang sampo, hindi lang sandaan, hindi lang nine hundred, kundi libo-libo. <laughs> Troll army. <laughs> Ay, naku po. Ay, hindi ka kasi muna sumangguni sa iyong boss eh, sa palasyo, bawal ng salita eh.
Ah, taliwas po ang ah, aking ah, impormasyon na natanggap. Ah, ito po ay binabayaran itong mga reactors natin ng ah, seven thousand a month.
Oh, di ba? Oh. Malakas talaga, malakas yung intel ni ano eh ni Congressman Paolo Marcoleta eh, no? Yung troll army na yun, walang ginagawa kundi uupo sa harap ng cellphone o laptop o C P U. Yan lang ginagawa nila. Pupunta sila sa mga government pages. Sila ay magko-comment, mag-like, o mag-heart para malaman ng mga tao na, oh, madaming uh, ano to, madaming naniniwala sa gobyernong to. Pero hindi, hindi natin alam, mga troll pala, pala yun ng mga bayaran. Di ba? Biro mo, seven thousand a month, wala kang gagawin. Kundi nasa harap ka lang ng cellphone o laptop, di ba? Wala kang gagawin kundi mag-monitor lang sa mga government pages na, no? seven thousand pesos. Oh.
Ayos yun. seven thousand pesos. Sa hirap ba naman ng buhay sa Pilipinas, ayaw mo pa nun, paupo-upo ka lang, pakape-kape, pa-Starbucks. <laughs> Oh, wala, walang kahirap-hirap. Di ba? <laughs> Walang kahirap-hirap. May bonus pa yan. Oh. Biro mo, seven thousand pesos.
Para magbigay ng magandang komento at magbigay ng magandang react, siguro heart or like,
<laughs> Heart like. Sure ako dyan, heart yan. Alam nyo kasi mga kapatid, kapansin-pansin naman sa mga government pages, o, o kahit na sa mga hindi government pages, kundi sa mga ibang pages na mga kilalang mga uh, influencer na pro mga Duterte, yung mga kilala na mga vlogger, makikita mo sa ano nila, sa mga comment section, yung mga nagko-comment doon na bumabara sa magagandang comment patungkol sa dating presidente, yung pumupuri, yung mga nagko-comment doon ng mga negative, makikita mo pag inopen mo yung kanilang account, puro mga nakalock yung profile. Tapos pag chinek mo kung ilan yung mga friend, mabilang mo lang sa daliri mo. Tapos yung mga comment nila, halos pare-pareho na narrative. Kaya minsan nakakatamad din mag-comment sa kanila o mag-rebuttal sa kanila. Kasi walang sense. Hindi rin sila makikinig. Kasi nga, ang trabaho nila, mamburaot. Yun ang trabaho nila.
para po uh, kumaga, maganda ang uh, ang traction ng ating mga posts.
Yun, yun. Yun ang trabaho nila, Congressman uh, Paulo Marcoleta. Yung mga troll na yan na binabayaran ng ating gobyerno. Tama yan sinasabi mo, malakas yung intel mo. Meron talagang binabayaran itong gobyerno ito ng mga troll. Diba binanggit ni Bongbong Marcos yung pinakilala niyang tatlong kanyang army? Tatlong general yun. Si Emerald, si Francis, sino yung isa? Si Castro. At yung tatlo na yun, may mga may mga platoon yun, may mga forces yun. May mga may mga brigade, may mga ano sila. Mga brigade sila. Uh, brigade commander. Bawat brigade commander doon may mga forces. Diba? Ganun yun. Mm. So dito talaga, itong ito naman ay bukod sa pinakilala ni Bongbong Marcos yung tatlong general ng kanyang troll, at sinabi niya mismo talaga nag-hire siya ng libo-libong troll, ay ipapakilala, sasabihin din dito ni Bongbong Marcos na talaga nag-effort siya at ito yung talagang nagpursige sa, sa kanya para itaas itong mga troll na to dito.
Yan, that's what kept my political fortunes alive until here. And talaga namang, uh, they did
Oh, di ba? Di ba? Sinabi ni Bongbong Marcos, yan ang dahilan kaya nanatili siyang andyan dahil sa mga troll na yan. <laughs> Hindi legit yung mga supporter ni, ni itong gobyerno ito. Hindi legit. Mga troll yan. Siya mismo nagsabi niyan. Hindi ibang tao. Hmm. Diba?
such a good job. Kaya tayo umabot sa ganito. We start, that's how we started.
Oh. Oh, sabi ni Bongbong Marcos, gum- ginawa nila ang lahat ng magandang makakaganda sa kanya, nag-raise sa kanya, oh. Oh, di ba? Patunay yan na may mga troll army talaga tong gobyernong ito. Dave Gomez, dapat bago ka nagsalita dyan, ay nag-review ka muna. Kasi ito, oh, mismo nga ang boss mo sa palasyo, nagpakilala na meron siyang tatlong general ng troll army. At sa bawat general, general na yun, meron silang mga forces. Oh, di ba? Anong sinasabi mo dyan na totoo? Mga legit yan. Anong sinasabi mo? Wala yan. Ilan-ilan lang yung mga legit mo dyan. Ang dami mga dating sumusuporta sa, sa, sa gobyerno ngayon, ngayon ay nagiging anti na sila. Dahil wala silang nakikitang magandang patutunguhan nating gubi-, ng ating uh, bansang Pilipinas sa gobyerno ngayon. Okay, sa aking mga minamahal kababayan, dito na natin tapusin itong, uh, uh, itong uh, ating uh, pinag-uusapan dito sa troll-troll na to na dininay ng uh, P C O Secretary na itong mismong boss niya na nagpakilala sa mga troll army, na tunay na meron troll army. Oh, so hanggang dito na lang, bago tayo maghiwalay, kung bago, bago makayo sa akin channel, please naman, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging update guys sa mga video ang aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan.